Sa pagkakataong ito, atin pong uh, kausapin, atin pong uh, papasukin ang uh, bago pong officer in charge.
Mainit-init pa.
Mainit-init pa. Ang bagong uh, O I C po ng uh, Philippine National Police, si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Magandang uh, umaga po, General Nartatez. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, sir.
Ah, magandang umaga po, John, at uh, ating tagapakinig. Magandang umaga.
Po, salamat po, Sir uh, General uh, Nartatez. Si Drew po ito. Sir, kamusta po ang uh, inyo pong uh, unang araw at sa uh, unang araw po ng inyo pong uh, pagiging O I C po ng uh, P N P? Meron na ho ba tayong mga march, ano po yung mga marching orders po natin, yung mga bago pong planong ipatutupad o ipinatupad po natin, General?
Well, ang marching order po natin ay nakasaad na po dun sa ating uh, assumption when uh, uh, officially na hinawakan ko po ang flag, simbolo ng, ng pag, uh, pamumuno ng P N P.
Mhm.
At uh, nakatakda po kaming uh, magpulong pangkalahatan or uh, command conference kung tawagin, bukas po yun.
Mm.
And uh, pangatlong araw, tama, pangatlong araw, dahil pangalawang araw pa lang po kahapon.
Mm.
Kahapon ay uh, nakapagpulong rin ako mga ilan-ilan pa isa-isa, especially yung special staff ko or personal staff dun mismo sa opisina ng uh, O C P N P.
Mm.
Tinignan ko ang uh, opisina. At the same time, nag-ikot din po ako sa mga ibang uh, opisina at kung saan nakakausap natin ang ibang uh, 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 directorial staff or ating staff sa iba't ibang klase ng uh, staff po natin.
Mm. Mm.
At the same time, nakapag uh, tingin po tayo sa mga flow ng communication and at the same time, give some specific instructions.
Opo. General uh, Melencio uh, Nartatez, uh, with your indulgence, Johnny Bañez po ito. Ah, nagkaroon po ba ng ah, ibang habilin or ibig sabihin eh, kautusan mismo si Pangulong Marcos para dyan sa mismong hanay po ng pambansang pulisya sa pamumuno po ninyo, Jen?
Opo. Hmm, wala po. Generic po ang uh, utos ng ating presidente. Ang utos po is panatilihing uh, tahimik ang ating uh, komunidad to ensure public safety and ensure peace and order.
Mm.
At of course, ito ay dapat na uh, ma-appreciate or makita ng uh, tao.
Mm.
So, nandiyan naman po sa mission ng P N P po yun. Ang panghuli po yun, eh, we enforce the law hanggang prevent and control crime and internal security.
Mm.
Ang panghuli doon, in with the active support of the community.
Mm.
With that uh, active support of the community, eh, we will uh, uh, dapat po ay uh, pro forward ang uh, gagawin natin. Meaning, tayo mismo ang pupunta sa komunidad kasi sila po ang uh, nakakatingin kung uh, uh, makaka, na, nakakakita or makakadama kung uh, maayos ba ang uh, ang mga pulis sa ating mga komunidad, lalong-lalo yung the enforcement and uh, maintenance of peace.
Mm. Mm. Apo.
And so, uh, they sit together, we go to the barangay, through the barangay captains, ang ating uh, mayors, at lalong na mismo yung mga iba't ibang uh, ang uh, miyembro ng komunidad or komunidad mismo, kasi sila rin ang magsasabi kung or makakatulong kung paano kami mag-operate or paano namin gampanan ang aming trabaho.
Apo. Mm. Po. Uh, medyo magbabacktrack lang po ako with your indulgence, General Nartatez, ha? Ano po ang unang-unang naramdaman ninyo sa bilis ng pangyayari nang uh, malaman ninyong magpapalit na po ng liderato at ikaw po ang napiling ipalit?
Uh, nung actually nung sinabihan po ako ay nasa Mindanao po ako noon sa Pagadian.
Po.
And so uh, nabigla lang ako.
Po.
And so pag mismo pagkatawag ay uh, agad-agad tayong nag-impake at nagbigay ng mga instruction sa uh, sa aking opisina or aking uh, jurisdiction doon.
Mm.
And so lumipad na po ako kaagad. At uh, yan po.
Mm. Right.
Um, hanggang dumating po tayo ng Manila, from Crame, doon ko lang po narinig kung ano po ang uh, aking uh, next na gagampanin or uh, instruction na ibibigay sa akin.
Mm. Opo. Uh, bukod po dun sa mga marching orders ninyo, uh, meron po ba kayong pananatilihing uh, mga hakbang na ipinatupad ng inyong pinalitan, uh, General Nartatez?
Uh, lahat naman po yan ay ipapatupad. Uh, parehas lang po yan ng mga ginagawa ng isang uh, P N P. And so, um, minsan pinapalitan lang po yung pangalan, uh, pero uh, lahat po yan na pinapatupad ay uh, patuloy na pinapatupad from uh, management of resources hanggang integrity monitoring, hanggang uh, uh, actual operation.
Mm. Mm.
Ang actual operation po natin ay ang ating programa, ang programa ngayon ng P N P na ating ipapatupad is uh, Enhanced Managing Police Operations. Yung Enhanced Managing Police Operations, nandiyan na po yan na uh, binigay na po ng ating mga predecessors noon-noon pa, starting nineteen ninety-one hanggang uh, to present, at in-improve natin ang pangalan po niyan ngayon ay Enhanced Managing Police Operations. Ito po ay lahat ng klase ng operations, um, whether security, tactical, patrol, um, investigation, Um, lahat po yan nandyan.
Opo.
Po.
At uh, pinag-isa lang po o pinagsama-sama such that uh, meron direksyon. Ang tawag po natin yan A M P O. Ito po ay ginagawa uh, to deny the occurrence of crime, lalong-lalo na yung ating focus crime or prevalent crime.
Mm.
At uh, kung saan, uh, kung may nangyayaring insidente, of course, is uh, uh, we ensure that uh, we uh, employ uh, investigative solution, meaning we identify these personalities o eh, alamin natin kung sino yung mga taong involved dito sa focus crime at uh, uh, gawan ng uh, kaukulang investigasyon. Uh, we made some arrests at uh, para makulong yung uh, uh, involved dito. So yan po yun. And the five minutes response, for example, uh, ito po ay uh, performance indicator nitong E M P O or uh, Enhanced uh, Managing Police Operation.
Po. Yun. Po. Po.
Meaning performance uh, indicator, ito po, for example, uh, patrol, uh, while on patrol or while on the uh, uh, area on duty, kailangan po uh, kayo ay natatawagan.
Po. Mm.
Meaning, uh, matawagan, makita para makapag uh, uh, react. And that reaction should be, uh, of course, uh, ideal.
Mm.
Ang maganda po ay uh, five minutes.
Po.
So performance indicator po yun and part of the A M P O.
Po. Po. Okay, General Nartatez, with your indulgence, may nakahanay po ba kayo or nakaline na po ba kayong ipapatupad na balasahan sa hanay ng pulisya?
<laughs> Well, pagka balasahan kasi yan parati ang uh, nandyan tayo nakatutok at uh, yan ang pinaka-inaabangan pagka uh, may bagong liderato.
Po.
Eh, whether merong bago or uh, dati na, continuously meron po tayong reshuffle or meron tayong uh, placement kasi may nagre-retire, merong napopromote, merong umaakyat at merong lateral.
Po.
And so, at meron din yung uh, di natin inaasahan na uh, napapalitan.
Hmm.
And so, pinag-aaralan po natin yan. Uh, practically, it is done through uh, the process. Unang-una po yan, of course, is uh, i-audit natin ang performance ng bawat unit. Yan po yan.
Opo, uh, General, kam- Opo.
At aasahan po natin yan. Hmm.
Mm. Opo, General, uh, kamusta naman po ang uh, inyo pong uh, uh, ugnayan, ang inyo pong uh, relation sa relasyon sa NAPOLCOM?
Um, ang nakausap ko lang po ngayon, of course, is personally, uh, ang ating uh, ang ating chair uh, person, uh, siya na rin ang ating secretary ng uh, D I L G, si Secretary uh, uh, Jonvic Remulla, at ang ating uh, vice chair.
Mm.
Pero Uh, nakahanda na po tayo para umupo sa kanila kasi member din po ng, uh, ng uh, NAPOLCOM ang uh, uh, chief ng uh, P N P as a member, in uh, ex-officio member po. So yan po, uh, nakahanda po tayo na pumulong sa kanila uh, in a set meeting.
Hmm.
So nandiyan na po, of course, uh, pinag-aaralan natin yung mga palisiya at uh, itong palisiya, sila po ang nagko-confirm at uh, uh, actually galing din sa P N P itong mga palisiya na to at uh, i-confirm po ng NAPOLCOM.
Opo.
And so, yan po ay uh, ating gagampanan in all aspects po.
Opo. Mm. Opo. How about, opo. Ah, how about naman, General, at meron pong uh, ipinag-uutos itong si Pangulong Bongbong Marcos na lifestyle check po sa lahat po ng mga uh, nagtata- mga empleyado po, mga opisyal po ng gobyerno. Uh, ano po ang uh, reaksyon niyo po dito, General?
Hmm. Um, isang magandang hakbang po yan, ang uh, pagkakaroon ng lifestyle check. Actually, meron din tayong lifestyle check sa iba't ibang ahensya.
Hmm.
Existing na po yan and, uh, and uh, one of the uh, uh, indicator po niyan ay ang pag-submit ng S A L N ng bawat isa.
Right. And uh, sa inyo po ang pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong mensahe sa ating mga kababayan. Lalo na po doon sa umaasa na mas mapapalapit ang uh, P N P sa ating mga kababayan. Go ahead po, General Nartatez.
Oo, maraming salamat at uh, uh, inaasahan niyo po na gagawin po natin ng uh, uh, to the best of ability ang uh, pamumuno dito sa uh, P N P. Uh, isa lamang po ang uh, gusto natin dito, ang P N P po ay mapalapit sa komunidad, uh, nakikita nila at uh, na-appreciate. It is not enough na ang pulis ay nakikita, nagre-responde. Pero ang uh, mga uh, trabahong ito ay dapat ito ay nagugustuhan, na-appreciate ng ating uh, komunidad. Yan po ang gagawin natin uh, to include na uh, we will uh, revisit and improve our uh, operational plans, ang ating mga plano. I-improve po natin yan kasi nakapapel po yan at uh, baka nga naman ito po ay nung nineteen nineties pa, nineteen, nung two thousand or sampung taon na nakakalipas, eh hindi na po naaangkop ngayon.
Hmm.
Yun po ang ating pagre-rebisa dito.
Po. Alright.
To improve, to improve the uh, peace
Po. Right.
uh, situation in our country.
Po.
Opo.
Maraming salamat po.
Po.
Salamat po, General.
General, good luck ha. Salamat po and congratulations na rin po. At uh, mananatili pong bukas ang uh, himpilan ng programang ito for update po sa issue na may kaugnayan po sa ating pambansang pulisya. Good morning, sir. Ingat po.
Good morning po. Good luck po, General.
Good luck. Good luck. Thank you.
Uh, magandang umaga po at salamat.
Salamat po. Right, si uh, Lieutenant General Melencio, Jose Melencio Nartatez Junior, ang officer in charge po ng Philippine National Police.